Kahit saan mo pa gusto, sa silid na paborito mo, sasamahan ka kahit sobrang gulo na ng mundo.
Iba ang tama pag puso nagpasya. Sarado na yung isip, bulag pa yung mata. Hindi mo nakikita yung maling ginagawa, kaya ang tanging nasa isip lamang makapiling ka. Handa akong sumugal kahit puso yung kapalit. Ganyang pag nagmamahal kahit sobra na yung sakit. Buong buo kong binigay, di humingi ng kapalit. Masabi lang na akin ka puta, handa akong kumabit.
Kahit saan mo pa gusto, sa silid na paborito mo, sasamahan ka kahit sobrang gulo na ng mundo. Kahit saan mo pa gusto, sa silid na paborito mo, tatamaan ka dahil patungo sa kabilang mundo.
Binibini, kamusta ka na? Alam mo bang sa silid palagi akong nag-iisa? Batid kong masaya ka na. Habang sa silid ay kasama mo'y iba, baliwala ang tukso pag puso ang nagpasya. Gusto kita pero ba't ganun gusto mo siya? Pantasya kita ngunit pinapantasya mo'y iba. Pagod na ako, pwede ba mo nang magpahinga? Hindi magtatagal, guguho na ang pundasyon ng pinakaiingat-ingatan nating relasyon. Tila bang ang problema to'y walang solusyon, isang ilusyon na ang tamad maabot ang ambisyon, emosyon ang kalaban ko ngayon. Tamang tao nga ba sa maling panahon? O baka sa maling tao lang itinuon? Kaya nanlamig ang dating kasing init ng pugon.
Kahit saan mo pa gusto, sa silid na paborito mo, sasamahan ka kahit sobrang gulo na ng mundo. Kahit saan mo pa gusto, sa silid na paborito mo, tatamaan ka dahil patungo sa kabilang mundo.
Wala nang muta, puro luha. Pagod na ako ng kiligin, pahinga muna. Balik sa kuta, sindi muna. Sabog na ako ng palihim, namumugto na aking mga mata, ngunit patuloy lang nga asa na pagtingin mo sa kanya, sa akin mo ipapasa. Wala yan sa laki, nakadepende yan sa lasa. Gusto ko lang matamasa, pampagana mo na sarsa. Ang tulad mong Pinay, bakit ang hirap pangakuan? Ang hirap mong patulan kung walang kasiguraduhan. Nais ko ay mahalin, ayoko na nang maiputan. Tapos na ako maglaro, ayoko nang tagu-taguan. Nang munti ko lang pangarap, makahati ka sa unan, makajaming sa inuman, ikaw lang aking pulutan. Magdamag kang susubuan, baliktaran o sagaran, basta sa huling hantungan, sa altar ka sasamahan.
Kahit saan mo pa gusto, sa silid na paborito mo, sasamahan ka kahit sobrang gulo na ng mundo. Kahit saan mo pa gusto, sa silid na paborito mo, Ka dahil patungo sa kabilang mundo.